Hindi napigilan ng maulan na panahon ang hotness ni Ivana Alawi, na muling pinaglaway ang mga yakman sa kanyang bagong Facebook post. May pa-mirror selfie si Ivana kung saan nakasuot lang siya ng two-piece camouflage bikini. Kapansin-pansin ang umbok at bundok ni Ivana, na mukhang hindi na kinakayang saluhin ng kanyang suot ng underwear. Kahit tuloy ang aktres ay napa-caption na, "Packing for a trip. Di na kasya bikinis ko." Dalawang oras pa lang nakapost ang sexy photo ni Ivana, ngunit halos isandaang libo na ang reactions dito sa Facebook. Marami naman sa nag-comment na kalalakihan ang nanlambot sa alindog ng aktres, heto ang ilan sa kanilang reaksyon. Alas dos pa ng hapon pero may half moon na akong nakikita. Mahal, sabi ko na wag nang maglalalabas ng bahay at napakainit. Buhay na naman ang zoom button natin dyan. Hindi ka na rin kasya sa puso ko, sorry po. Ano Hindi napigilan ng maulan na panahon ang hotness ni Ivana Alawi, na muling pinaglaway ang mga yakman sa kanyang bagong Facebook post. May pa-mirror selfie si Ivana kung saan nakasuot lang siya ng two-piece camouflage bikini. Kapansin-pansin ang umbok at bundok ni Ivana, na mukhang hindi na kinakayang saluhin ng kanyang suot ng underwear. Kahit tuloy ang aktres ay napa-caption na, "Packing for a trip. Di na kasya bikinis ko." Dalawang oras pa lang nakapost ang sexy photo ni Ivana, ngunit halos isandaang libo na ang reactions dito sa Facebook. Marami naman sa nag-comment na kalalakihan ang nanlambot sa alindog ng aktres, heto ang ilan sa kanilang reaksyon. Alas dos pa ng hapon pero may half moon na akong nakikita. Mahal, sabi ko na wag nang maglalalabas ng bahay at napakainit. Buhay na naman ang zoom button natin dyan. Hindi ka na rin kasya sa puso ko, sorry po. Ano ang sa inyo sa balitang ito?